Katas, katas ng SioMaynila. Isa siya sa mga SioMaynila na nabigyan ko. Ngayon, nakabili na siya ng mga freezer, saka frozen food business. Dahil napalago niya yung SioMaynila. Congratulations! I'm so proud of you. Ngayon, hindi lang siomai nabebenta mo. Tingnan niyo yung mga frozen food, oh. Katas, katas ng SioMaynila. O, punta tayo sa SioMaynila mo.
Dito po, dito po.
Para makapakyaw ako, makabili ako. Ay, SioMaynila dito sa Baseco. Nakakatawa. Nakabili na siya ng sarili niyang freezer at may frozen food business na siya. Ilang pirasong siomai nabebenta mo sa isang araw?
Nasa, ano po, 400 pieces.
Alam mo yung 400 pieces? Times mo sa 10, magkano yung 4,000 a day? O dahil napabilib mo ako, papakyawin ko lahat to, ha? Kainin mo sila lahat, ha? Salamat!
Nandito na po ako para po sa second card ko po.
Second card! Wow! Congrats! Tutulungan kita kung gusto magkaroon ng second card dahil nakita ko napakasipag mo. Tutulungan kita magkaroon ng second card, ha?
Thank you po, SV.
Okay, congratulations!
Maraming maraming salamat, Mayor, kasi napuntahan mo ako dito sa